Dito ako, Kuya Will!
<laughs> Bumati ka muna.
Masantos ya labit sa kayo namin, ditan, mga tarong Pangasinan.
Yung!
Say mama tan kuyak, nga manbanbantay natan. Dagitay kapinsanan, nga gwapo ken maganggana. At sa papa ko po, pa, nandito na ako! Ito yung pangarap natin, pa.
Mm, ikaw ba ay dalaga?
May asawa na po ako, Kuya Will.
Ay, may asawa, may anak.
May anak na din po ako, Will.
Ilan ang anak?
Dalawang babae po.
Dati ba kumakanta ka talaga?
Opo, pitong taon gulang pa lang po ako simula nung naghiwalay po yung mga magulang ko.
Mm.
Yung papa ko na po ang kasama kong nakikikontest. Siya po ang nagturo sa akin sa pagkanta ko.
Sino kasama mo? Ah! Asawa mo to?
Opo, Kuya Will.
Gandang love story to. Pakilala mo! <laughs>
Pinapakilala ko po sa inyong lahat at sa buong mundo ang napakabait at kasing size kong puso, Jonas.
Wow.
Hello, paring Will!
Op, op. Oh!
<laughs>
<laughs> Jonas! Cute mo naman.
Kailangan paring Will.
Saan kayo nagkakilala?
Sa banda po.
Ah, magkabanda kayo?
Opo.
Ano ka ba? Musikero?
Drummer po, drummer po, gaya nyo.
Aba, drummer ka pala.
Opo, paring Will.
Kawawa drum sa'yo ah. Okay.
<laughs>
<laughs> Ano mga tugtog nyo? Ano mga tinutugtog nyo?
Variety po kami, paring Will. Opo, opo.
Variety. Mm, matagal ka naman drummer.
Po.
Matagal ka na naging drummer? Matagal na?
Uh, mga eighteen year, eighteen years na rin po.
Ilang taon ka na?
twenty-eight po.
Bata ka ba? Inabutan mo ba ako doon kami ni Francis Magalona?
Ay, opo, idol na idol ko po kayo.
O, tingnan mo sa Facebook yon. Doon ako nagsimula. Drummer ako nung kami ni Kiko, Francis Magalona.
Opo, opo, napapanood ko po kayo nun.
Hmm, okay. Ano gusto mo sabihin sa mahal mong asawa?
Mi, maraming maraming salamat. At ikaw ang binigay ng Diyos sa akin na mapapangasawa ko. Napakasipag mo sa trabaho. Kahit ako ang nagbabantay sa ating mga anak. Yun lang, mahal na mahal kita, Mi. I love you.
Daddy, Di, salamat sa lahat-lahat. Sa suporta mo sa mga laban ko at pag magkasama tayo sa Battle of the Bands. Salamat kasi ikaw lagi yung nasa tabi ko. At sa mga anak natin, salamat din sa pag-aalaga mo habang nagtatrabaho ako sa umaga. Maraming maraming salamat, Di. Mahal na mahal kita, alam mo yan.
I love you more, Mi.
Wow! Oh. Iyak siya. Okay lang. Okay lang. Okay ka lang?
Okay lang.
Mas, iplasa mo yun. Hindi, lumuluha ka eh. Kasi pag natuyo yan, mamaya, muta na yan eh. <laughs> Thank you very much. Jonas, thank you ah. Okay, ito na po. Eh, hindi mo tissue mo dito. Ano ba tawag